Ikaw, kumusta naman ka? Nabalaka ba ko sa imuha?
Naman lollipop din na ah. Uy, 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 ay lagi sa sing pataka lagi sulod. Hulat ba?
Hello, Deany.
Hello, tita.
Kumusta man ang mga bisita dira ah?
Okay ra sila, tita.
Ay sa noy, ay sa noy. Kapuya kayo noy, wa man ta. Ah, naman to nila manay.
Layo. Layo na kaya itong naabtan gani.
Inyo oy. Basta ako igo ra ko lagbatas-baktas diri ado.
Tol, gwapo guro tol. Magamit ang Google Map.
Saba oy, wala man gani kay cellphone. Google Map na ba?
Magpalit ay magmapa sa Pilipinas, tag city ra man na sa mall.
Tol, kung wala na gani kay matabang tol, maghilom-hilom na lang ka ha. Taysa, brown nga gate.
Tol, mao ning giingon ni Manang ba? Brown nga gate.
Mao na man gid siguro ni tol kay brown man nga gate. Ay tol, abli ang gate. Tara, ato na ni sudlon largo. Tara. Sulod, sulod, sulod. Sakod mo pre. Ako'y una. Samok ng mga bata oy.
Kuya, paminaw nako diha bakit daghay lollipop ug mga candy.
Karon ra ko nakakita og ing-ani mga tol, mansyon.
Paminaw na ko ba? Dili nila nanang. Muli ba? Huy! Buang ning bataan ni! Huy! Kadali lang sa ba kay wala ka kita ng balaya. Kadako ana. Basi, basi masaag ta diri mangutana sa ta.
Bitaw, bitaw.
Kana o, nita oo, mangutana ta din ha.
Tol, dili ta mangutana ano eh. Murag di man masaligan.
Murag dili gid bitaw.
Uy, na naman day mo, ali, dayon mo, dayon, ali.
Uy, hala si Manang oh. Si Manang. Nang nang nang.
Ay, kadali, kadali, ibilin sa ninyo sinilas, bilin, bilin, bilin. Kumusta na? Uy, dako naman diay ka. Kumusta naman mo sagingan?
Kaluoy ni tiyo nang. Gipanghagbas gyud kay daot.
Hala, kaluoy po diay no. Unya ikaw, kumusta naman yung pag-eskwela? Graduating ba ya ka?
Mao lagi nang oy kanang nabagsak og kaysa ba kay wa naman ko eskwela gud.
Sayang nga pod sa imong pag-eskwela. Ay, padayon. Ikaw, kumusta naman ka? Nabalaka ba ko sa imuha?
Naman lollipop din na ah. Uy, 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 ay lagi sa sing pataka lagi sulod. Hulat ba?
Gigutom naman ko be.
It's okay, it's okay. Panulod mo daghay pagkaon dira ah, ha. Na ako'y lakaw kay na ako'y meeting, malate ko. Okay, feel at home. Basta remember ninyo ayaw mo kalimot na dili mangihi bisag asa dapit ha. Sige, mulakaw na ko ha. Pangutan na lang mo dira na may mga tao dira nako.
Tol, tol, dakuan nga balay oy.
Mao gani tol. Pananaw na ko ba? Nani fourth floor ba?
Basig basaag ta ani ba?
Gani. Asa tol? Di ba natoy bata dito ah? Mangutana na lang ta.
Tara, tara, tara.
Tara, tara. Bahala mo diha, gutom na ko. Sa may pagkaon diri? Gutom naman kaayo. Uy, kini nay apple. Gahi ba silang apple oy? Mga dato kay sila pero way lami lang pagkaon.
Kang, hadapit maka inom og tubig kay uhaw na man gud kaayo.
Didto.
Aw, didto. Sige, salamat ha.
Gang, asa inyong CR diri ah? Kaihion naman gud kay ko.
Ang CR didto.
Ay sige, salamat ha.
Tan-aw na ako nga di mo mga saag.
Asa ka itong giingon sa bata nga makakuha ta og tubig? Ay, basin kini.
Asa na ka CR diri nga ilang giingon no? Kaihion na kay ko. Asa kang portahan ani? Wow, grabe yung CR laman ng oh. Bugnaw kaayo. Naapay ice oh. What? Napagay ice cream. Asa ka kung mangingi ani ha? Paminaw na ko, high-tech ni ba?
Hello, Deany.
Hello, tita.
Kumusta man ang mga bisita dira ah?
Okay ra sila, tita.
Okay, sige, Deany. At least kampante na ko. O sige, bye-bye.
Kini? Wa gyud nag-ingon si Manang ba nga. Abunda kay sila tubig diri ba? Woo! Lami ay!